Alam niyo ba na si Supreme Leader Kim Jong-un ay hindi lang kilala sa kanyang kapangyarihan, kundi pati na rin sa kanyang marangyang pamumuhay at mga extravagant na regalo para sa kanyang mga mamamayan? Kamakailan lamang, itinampok sa state-controlled media ang isa sa kanyang pinakabagong proyekto, ang Rainbow Floating Restaurant. Isang napakalaking restaurant na may apat na palapag. Supreme Leader Kim Jong-un ay kilala sa pagbibigay ng mga marangyang regalo sa mga pinakamahalagang tao sa kanyang buhay. Isang halimbawa nito ay ang kanyang pinakabagong proyekto, isang floating restaurant na may apat na palapag, walong restaurant, at may kabuang labing isa libo square meters na nakalutang sa ilog. Ang project na ito ay itinampok sa state-controlled media bilang regalo para sa mga tao. Ang pinakaprestihiyosong upuan sa lugar ay ang mga ininspeksyon mismo ni Kim Jong-un. Ayon sa mga empleyado, marami ang gustong makaupo doon dahil ito ang e-coveted na mga upuan. Sa unang oras ng pagbubukas ng Rainbow Restaurant, pumalo agad sa dalawang libo katao ang dumating, isang factory worker ang nagdala ng buong pamilya niya sa lugar. Nang tanungin kung abot kaya ba ito para sa mga ordinaryong mamamayan, sinabi niya na kahit sino ay pwedeng pumunta dito, para ito sa lahat ng tao. Ang mga presyo sa menu ay naglalaro mula ilang sentimo hanggang ilang dolyar. Bagamat mahirap alamin ang eksaktong kita ng mga taga-North Korea, sinasabing ang isang pamilya ay maaaring kumita ng humigit kumulang U S dollars isang daan kada buwan. Sa kabila ng libreng pabahay, healthcare, at mga rasyon ng pagkain na ibinibigay ng Estado, karamihan ay walang sariling sasakyan. Pero maaari silang magbayad ng hanggang U S dollars dalawa para sa isang ride sa amusement park. Masaya ako na makita ang anak ko na sumasakay, sabi ng isang lola habang pinapanood ang apo niya. Halos tatlong libo katao ang dumalo sa parke, isang senyales na abala ang lugar. Para sa iba, tila kakaiba ang ganitong uri ng investment para sa isang bansang madalas kapusin sa pagkain at kuryente. Pero bahagi ito ng pangako ng rehimen na pagandahin ang pamumuhay ng mga tao. Bagamat hindi alam ang eksaktong kalagayan ng buhay sa ibang bahagi ng North Korea na hindi pinapayagan bisitahin, maraming defector at aid workers ang naglalarawan ng mas madilim na sitwasyon kumpara sa mga kislap ng ilaw sa kapital.